Good morning, guys! Good morning! Ngayon po ay Monday. Ayan. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa lahat. Kahit saan man po kayo na sulok ng ating napakaliit na mundo. Ayan. Uh, dahil Monday po, may pasok po tayo ngayon. Instead na three ang aking pasok ay pinapasok po ako ng maaga. So, mahabang oras po ang ating pasok ngayon, kaya nagluto ako ng aking babaunin. So, nagluto lang po ako ng gulay and then, yun ang ginagawa ko. And then, ito po yung pansit. Pansit na maliit lang, yung, yung nasa packet lang. Dumikit na, lagyan ko ng mainit na tubig. Nilagyan ko lang ng malamig na tubig kasi nagdikit-dikit na. Um, ito po yung ginagawa ko dahil kailangan, gusto ko nagbabaon ako para hindi na ako uh, bibili doon ng pagkain. So, meron man ako pwedeng lutuin dito. And, niluto ko lang po yung gulay. Wala na. Ubusin ko na lang ito. Maggi sauce. Maggi sauce. Tingnan. What is that? Wala na tayong Maggi sauce yata. So, toyo na lang. Naubusan tayo ng Maggi sauce. Nilagyan na ako ng toyo konti. How are you everyone? Na nagkaubusan na tayo ng toyo. Ubusin na natin para bibili na lang ako ng panibago. Parang pa maliit. Wala na, ayaw na. Tapos, nag-boil din ako ng egg. Yung ating almusal as usual. Uh, oatmeal. At lalagyan ko siya ng ano, konting cereals. Ayan. Po, para makatipid ulit tayo. Tapos, meron dito yung para ito sa, ano, sa sa noodle. So, eh, dito ko na i-spread sa ano, sa gulay. Kasi, i-mix ko naman dito yung ano ko. I-mix ko po dito yung ating pansit. Ayan. May frozen po ito na gulay, tapos yung hindi frozen. Pinaghalo ko po sila. Ayan. <laughs> Nakapajama pa ako. Ang time is ano, eight fifty-seven. So, patayin na natin yung egg. Ayan. So, naninibago ako sa ganitong oras na pasok kasi nasasanay na ako sa three hanggang eight. Ito, ten hanggang eight. So, medyo mahaba ang ating ano, sasakit na naman itong mga paa ko kasi walang upuan. Nakakaupo lang sa trabaho pag ano, pag break time. May isang oras akong break time. And then yun lang. Bali nine hours tayo nakatayo, nakalakad-lakad yun. Kaya pagkagabi, pag ganyan ang schedule ko, gabi hindi ako makatulog gaano dahil sumasakit yung ating mga legs. Mm. Mm. Ang sarap. Al dente lang, hindi siya yung laga. Ilalagay ko na yung, mm, yung pansit, ano to, parang pansit canton. Mm. At hahaluin na po natin. Diba, isang ano lang to, isang pansit na yung nakapak, tapos naggisa tayo ng gulay. Naggisa tayo ng gulay para i, ano, ihalo. nine o'clock na. Kailangan natin mag-almusal. Parang gusto kong almusalin yung iba nitong pansit.
Update niya pala yung mga bisita namin kagabi, nagustuhan nila yung aking ginawang ano, yung aking ginawang pumpkin soup. So next year, magtatanim ulit ako ng pumpkin, and then maganda kasi yung pumpkin dahil naglalast siya na matagal siyang nasisira. Pwede din siyang gumawa ng, pwede din siyang gulayin parang ano lang, na parang kalaba, kalabasa. Kasi family naman talaga siya ng kalabasa. Mm. Sarap. Ngayon, yung aking mga hinugasan kagabi, hindi ko pa naligpit yan. Si David ang bahala nito kasi papasok ako eh. Nilagyan ko na rin ng ano yung ano David. Kakain tayo ng konti. Ah, para may energy tayo sa trabaho. Makita ba yan? Tabingi yung ating ano. Ayan. Sorry. So, ngayon ilalagay ko na sa aking baonan yung pansit. Ganyan talaga ang buhay. Hmm. Tapos lalagyan na natin ng pansit yung ating baonan. Yung mat yung matira baka gusto ni David or pag may natira edi kakainin ko mamayang gabi or bukas. Yan, madami na. Lalagyan ko pa to ng egg. Parang madami na yung aking baon. So yan. Ito po yung aking ano, pansit. Yung tira, ilagay ko lang dyan kasi baka gusto ni David mamaya kumain.
Takpan lang natin dyan. Ito na po yung ating pansit. And then, magbabalat ako ng ano, ng, magbabalat ako ng ano, ng egg. Nasaan na yung ano? Okay. Lagyan ko ng honey kasi medyo matabang. Instead na sugar, honey. Pareho lang sila matamis pero mas healthy daw po yung honey. Yan. Mm. Yan. Ay. Ito natin ilagay sa ating lunchbox. Para akong ano, ano, estudyante. Ayan. Mm. Tinidor. Tinidor at kutsilyo. Ayan. May yogurt na maliit. Lagyan natin. Mainit siya. Mainitin yung yogurt. Okay lang. Uh, maliit na kutsara. Maliit na kutsara pa sa yogurt. Yan, lagyan natin ng prutas. May isang banana at saka isang apple. Yan. That's our, my lunch. That's my lunch. Kain muna ako kasi magbibihis ako.
So, yan po muna guys. Kakain muna ako and then magbibihis and then aalis na po tayo. Lagay ko dito yung lunch para hindi ko makalimutan. And then, ita-charge ko muna itong phone. So, yan guys. At ito yung dalawa dito. Hello baby. Good morning. Good morning, Pepper. You're cold. Ayan, yung ating mga ano, babies. Mga ano, nilalamig. Oh, siya. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa aking video. Ah, uh, pasensya na po, hindi po ako ano, magaling mag-vlog. Pero, ah, uh, ano lang, nai-inspired lang ako mag ano, nai-inspired lang ako mag mag-upload ng videos. Ayan. So, maraming salamat po. Bye for now. Take care.
Opo, Tiparos meron.
Oh my God, meron kang crab paste.
Opo, galing Pilipinas pa yan.
Oh, wow. Alige spaghetti.
With red sauce din?
No, you use this one.
Ah, oh, okay. So, para siyang magluluto.
Pati bill na, pati bill pag draw, lahat. Na kasi ginagamit niya may sticky na ano.
Hi guys! Nakauwi na po tayo at ngayon ay mag-unpack tayo ng ating nabili doon sa Filipino shop. Isang bag na lang ang naiwan. Ayan, nakabili ako ng otap. You like otap, do you? Do you like otap?
What is it?
Otap, it's a, it's like a biscuit. Something otap. Otap, and then Hansel. Tapos, uh, Kopiko Blanque, Blanca. Um, bihon. Pero Chinese yan eh. Um, Canton. Then, Datu Puti na suka at saka tuyo. Meron dito. Tapos, meron akong nilagay sa freezer. Um, ano ba yun? Skyflakes. Skyflakes. Magaraya.
Oh, tap, is it? There.
Yeah, it's, um, you like this?
Yes, I do like those, yeah. What mm.
The nata de coco for, for fruit salad. Nata de coco. Nata de coco. Not, they're all nata de coco. Ay! Ito kaong.
Para sa ano? That's nice. That's for fruit salad. Ladies' choice. It is sandwich spread. <laughs> Ladies' choice, not gentleman's choice. Banana ketchup. Mang Tomas para sa chicken. Sa chicken na uh, for crispy. Crispy chicken.
Oh, breadcrumb.
Yeah. To make it. And then I got two pancit canton. <laughs> Where I used to work, where they make this in Laguna. And ginataang gulay. Ito ay ginataan ni powder na to, iyaan spring, itutunawin na lang and then gulay. Tapos ilalagay ko lang dito. Ay, ito pa pala oh, bibingka. Bibingka, ano na siya, ready mix. It says ano, um, oven toaster, ready. Ready na siya. Yan. And, uh, ito ilalagay ko rin dito kasi nandito yung ating mga gata-gata. Meron pa ako ipapakita sa inyo. Ayan, nandun na sa freezer. Oops, sorry. So, ito, frozen na ano, saba. Frozen na saging saba and uh, frozen baby milkfish marinated bangus. Wala nang ano to, wala nang but, wala nang tinik. So, i-freezer ko muna kasi yung kakainin muna namin ngayon ay yung chicken. Okay. So, yan po lahat yung ating na pamili. Ayan. Ayan. Ito lahat. I got this all in the Filipino shop. Okay. So, um, fish. So, yan po yung ating napamili. Ayan. Ayan. Magaraya, Skyflakes, tsaka ito. Ayan, marami. So, ayan. Thank you for watching. Bye for now. Nga pala si David ang magluluto ng ating hapunan. Okay.
Ordering it, people coming specifically for this dish, and it looks really good. We're gonna eat it next.
So, ayan, magluluto si David ng hapunan namin. Naka-air fryer na yung whole chicken. Kasama din doon para sa mga aso. Okay. Pepper at peanut! Do you like chicken? You like chicken, yes. Tapos si David nagluluto na ng ano, ng potato. Wala mo nang ano, wala mo nang kanin ngayon. Potato lang muna. Bye for now.